Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir God. Kumusta po tayo lahat? So right now mga bossing, papunta ako ng Dipolog City. Ito sa may Minawag mga boss. Minawag, Dipolog City. Kasi meron akong atinan na kasal. Kasal ng aking kabrother. Actually hindi ko alam kung saan talaga yung venue, kung saang simbahan dito sa Minawag. Nakapunta na ako ng Minawag, especially sa highway-highway lang. Pag pumunta akong Dapitan, pumunta akong Dipolog City. Pero yung exact place ng simbahan dito sa Minawag, hindi ko pa talaga napupuntahan. Kaya magtatanong-tanong na lang tayo dito. It's my privilege to share my talent coming from the Lord sa pagigitara para sa mga ganitong occasion, especially sa mga kasal-kasal, di ba? Dito na tayo sa Dipolog Airport mga bossing. Malapit na tayo siguro kasi Minawag na to, alam ko eh. Sir, asa ang simbahan sa Minawag, sir?
Simba, ah, kapilya, kare ka to na to. Kapag Petro, masulod.
Oo.
Pag dunay crossing, ay sulod ha. Na may ana no, kada na makita sa babaw na.
Oh. Ah, okay. Salamat, sir. Ma'am, asa ang simbahan sa Minawag? Wala na ilain diya, dire. Sicayab pala, walang iya. Kala ko Minawag. Sicayab, hindi ay. Ay, salamat. Tapos na ang kasal. Bro, una ko ninyo.
Sige.
Oh. Lantaon ra. Bro! Oh! Hindi ako masyado naka-video kasi nasa music ako kanina. Tumutugtog, medyo busy. Meron pang reception area dito sa may Ariana Hotel. Pero hindi na ako pupunta. Hindi na ako a-attend kasi kasi birthday din ni Papa ang tag nito, nagsaad na pupunta ako. Alright, so yun lang mga bossing. So, hanggang dito na lang yung vlog na to mga boss. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye bye.